You know, what's up mga Ka-Motmot? So, yan, welcome back. Ngayon lang ulit tayo nakapag-vlog after 1.5 months.
Hindi, wow.
So, kung mapapansin nyo kanina, nakita nyo may kasama akong naka R15 din. So, isa yan sa mga naging kaibigan ko din ngayon dahil ayan, dalawa lang kami magra-ride ngayon. Isang quick ride lang papuntang Antipolo. At meron kaming nakita ng may nag-isang nag-vlog na maganda yung location na yon. Mabilis lang, siguro mga less than 1 hour lang yung biyahe namin. So for today's episode, no, mag-quick review lang ako ng aking R15 V3 na Monster Edition. Since nakuha ko siya last November 2020. So mag-ano lang din ako, quick review nito at kung ano yung mga usual or kaibahan nito sa mga naunang version, no. So tara, samahan niyo ako at ng aking kasama na si Jasper. Also known as Ape Man, no? Meron din siyang YouTube channel. So i-flash ko na lang dito sa baba. So tara mga Ka-Motmot, at tayo mag-ride papunta Antipolo. Okay? Peace! So yan, good morning mga Ka-Motmot, no? As I've mentioned earlier, i-quick review lang natin ngayon si Mochi Mochi habang kami nagre-ride ng aking kasama puntang, actually dito na kami sa Antipolo eh. So tara mga Ka-Motmot, let's go! So basically ang R15 version 3, yung mga early release niya ng version 3, dalawang colorways lang siya, no? Yung Raven Black, yan, at saka yung Race Blue. So I'm not sure kung na-release siya noong 2018. Tapos eventually lumabas to Monster Edition. Pero based kasi sa ORCR ko, ano na siya eh, 2020 model na to eh, no? So ang difference niya, na presyo dun sa dalawa, dun sa mga naunang version 3 is 2,000. Ulit, di ba?
So mamaya ipapakita ko sa inyo kung ano lang ang mga naging difference ng Monster Edition dun sa dalawang naunang version niya. I mean, ng dalawang colorway na nauna niya, no? So itong si Monster Edition, mas mahal lang siya nga ng 2,000. So ang SRP ng regular na R15 version 3 ay 164,000, while itong si Monster Edition is nasa 166,000, no? So yun yung mismong price nitong version 3. So mamaya along the way, I mean pag nakarating na kami dun sa pupuntahan namin ng kasama ko, papakita ko lang yung, if I'm not mistaken, siguro tatlo or apat na difference lang in terms of looks lang actually eh. In terms of ano naman, performance, yung mismong specifications ng motor, as in ano lang, totally similar dun sa dalawang nauna. So hindi natin alam kung ilang minutes pa ba yung biyahe namin, kasi actually nakita lang namin tong pupuntahan namin sa isang another rider. Siya actually naka-discover to si Jasper, no? Tong kasama ko, naka R15 din siya. Version 3 din yan, 2018 model. Originally blue din siya, pero pinarap niya ng white, oh, ang angas. Solid. Solid, sir! You know, bakbaka na! Bot, bot!
Paano masabi?
So far, sa paggamit ko ng almost 4 months, actually magpo 4 months na siya ngayong March 25. So far, okay naman siya. Yung mga usual na mga nakikita natin na umaangal na nakakangalay daw, yes, totoo, nakakangalay siya, particularly when traffic. Pero kapag kayang tumatakbo ka naman ng ano, okay naman eh. Tsaka yung mga first 2 weeks ko yun talaga dun. Syempre, first time kong maghawak din ng ganitong klase ng motor na aggressive type. So, nakakangawi talaga siya. At the same time, ang sakit sa katawan! Oo, promise, masakit siya sa katawan yung first 2 weeks. Normally, ang sumasakit sa akin, ito, yung braso ko. Tapos, ito, syempre, itong mga <laughs> daliri natin. Kasi syempre, dun sa mga levers, no? Dito sa brake lever, tsaka sa clutch lever niya. So, nung nasanay, actually, okay naman eh. Tapos, syempre, yun, back pain, meron, mga first 2 weeks na paggamit. Tapos, nung mga sumunod na ano na, mga weeks, okay na eh. Kapag nag-ride ako, after ko galing sa office, yun nga, pag na-experience ko din siya sa traffic, In terms of singitan, yan, mapag-usapan na din natin sa traffic. Siyempre, pag traffic, ugali natin yung sumisingit, di ba? So far, okay naman siya, pang singit. Yun lang, pag sobrang tight lang talaga, yun, medyo nag-ano na ako, nag-hesitate na ako mag sisingit, no? Siyempre, hindi din naman tayo yung, ano eh, bakbakan eh. Takbong pogi lang din tayo everyday.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも。
So, hindi ko pa siya talaga, alam nyo, nasusubukan yung full potential ng R15. Yung lakas niya, lahat. Pero, pagka yung sa mga, ayan, pag kailangan mong mag-overtake, ayan, hindi kanyan bibitinin, mga kamotmot. Solid yan. Sabay lang tayo kay Jasper. Jasperific! Sino ba yun? Yun. Iniwanan tayo si Jasper eh. Sinabi ng chill ride lang eh. Ang kukulit eh. Nani? Ano? As! Ah, sir! Di kita kaya, sir! <laughs> 155 lang to. <laughs> You know, bumebanking, oh. Banking, banking, racing, racing! Aso, you know, as! Taas ni sir. Jumajarurot. Di tayo sasabay dun. Di tayo pasikat. So yan mga kamotmot, nandito na kami. Actually ano to eh, private property siya. Pero as long as hindi ka magkakalat. Ang ganda oh. Maganda ng, ito yung ano eh, ito yung start ng mismong ano, lugar. So maganda siya oh. Ayan oh. Ito na yung start ng ano, ng kalsada. Ayan, ayusin natin ulit. Ayan, let's go. Ganda siya oh. Ayan oh, yung mga salubong na puno magkabilang side. Tapos mga pine trees. So mamaya mga kamotmot, dito tayo magpapalipad ng drone-drone. Ayan oh, nagpapapicture sila sa kabayo oh, mga kamotmot oh. Yo kabab! <laughs>
Ginagawa mo? Will you please repeat it?
Ang ganda dito mga sir. Ito yung tinatawag siguro nilang ano, hidden gem ng Antipolo.
Ganda ah. Parang nasa ano, parang nasa ibang bansa mga kamotmot, no? So mamaya kaming dalawa ni Jasper, kanya-kanya kaming palipad ng drone. Meron din kasi siyang drone na dala eh. So ang takbo lang dito mga kamotmot ay 30. Pero ang takbo ko nasa 40 na.
Gunggong!
<laughs> Oh, yung mga iba't ibang klase ng hayop pala nandito.
Barinig kita sa mukha eh!
I-waze nyo na lang to. Ilalagay ko na lang sa description yung place para magkaroon kayo ng idea kung paano siya puntahan. So stop muna natin mga sir, andito na kami. Ayan oh. Diba? Si paring Jasper, aka 8Man. Ayan, subscribe kayo sa channel niya. Mga ano lang kami, mga aspiring motovloggers pa lang kami. So hopefully, diba? Ayan. Dito tayo ngayon sa somewhere in Antipolo. I'm not sure kung ano yung exact location nito. Pero so far, sobrang nag-e-enjoy ako ngayon dito at sa ganda ng view. So ito si Mochi Mochi natin, ang aking R15 version 3 na 2020 model ay basically the same nung mga naunang labas ng version 3, no? So ano ba ang naging difference ng ating R15 version 3 na nakikita natin ngayon? So basically, ito yung mga naging ano lang niya, kakaiba lang sa kanya sa iba. Mga naunang version 3 na ano na R15. So una, ito. Itong sa mismong caliper ng mismong ano niya, disc brake yan. Yung sa mga usual, color black yon. Ito color gold. Then yun, makikita niyo naglagay na ako ng ano na yan, guard. Yung mismong radiator guard, yan. Pero ano na yan, add-on na lang. So yan, isa yan, yung color gold na yan. Next is yung ano, kamotmot, no? Ito, itong color yellow na ating nakikita na ano, na spring, yung mismong monoshock niya. Yung sa usual niyan, color silver.
Iba ata black din yung isang kulay ng isa eh. So yan yung isa pang naging difference niya. Then next, syempre, yung overall looks niya, yan, yung Monster Edition ng mga decals. So yan lang naman basically yung naging difference niya, no, mga kamotmot. Tapos naglagay na ako ng spool para sa aking paddock stand. So far all stock pa tong aking R15. So andito na si paring Jasper.
Yo, yo, yo!
Ano, si Mr.
What's up? What's up?
Ape Man.
Ape Man Motovlog.
Yun.
Shout out!
Ano, solid yan, no? Ito yung ano niya, itong R15 niya, version 3 din to. Tapos pinarap niya ng white sticker. So I'm not sure kung magkano inabot niya dito, pero somewhere in Pasig yun eh. Saan yun, pare?
Ryan Custom.
Sa Ryan Customs daw. So sa Pasig yun eh, sa Palatiw. So search nyo na lang si Ryan Customs. Doon niya pinarap yung ano niya, R15 niya. So yan, no. Pinagbawalan <laughs> tayo dito mag-drone ni sir. So ano, syempre strictly no drone daw dito. So syempre susunod tayo. Unfortunately, hindi tayo makakapag-drone shot. Hindi tayo pinayagan nung ano, nagbabantay dito. So gagalang natin yon. So far ngayon, enjoy na lang muna natin yung view. Yan, yung nakikita nyo ngayon, enjoy nyo na lang muna. Doon na lang tayo sa labas magpapalipad mamaya, pagpabalik. So yan mga kamotmot, no? Natapos na tayo sa ating another vlog episode sa aking moto vlog. So, ayun, no, mga kamotmot, ingat-ingat na lang tayo sa araw-araw natin at tumataas at tumataas ang cases every day. Parang kahapon nag-shoot up ng 7,000 plus na bagong cases. Kaya lagi tayo mag-suot ng ating mga face mask, face shield, at laging i-observe ang social distancing sa mga tao sa paligid natin, kahit kaopisina pa natin yan, kaibigan, kapitbahay, o kung sino man yan. So as always mga kamotmot, this is Kev Navato saying, stay safe, ride safe, and God bless. Peace! Mga kamotmot! Mga Danyo! Woo! Alright! Let's go!
Tu veux tourner la page, c'est écrit sur ton tatouage. Plus loin que l'horizon, tu pourras Ton nom, Angelina. Si tu pars au bout du monde, n'oublie pas, à chaque heure, chaque seconde, que la vie n'attend pas. Et si la route est longue, tout là-bas, la vie t'appelle Angelina. Si tu pars au bout du monde, n'oublie pas.